Yan, may ayusin po tayo ngayon na jigsaw. So sabi ng may-ari po ay hindi daw po umaandar. So try po natin mga idol. Yan, hindi nga po siya umaandar mga idol, oh. Oh. Umaandar siya ng konti pala, kaya lang hindi dire-diretso. So ngayon, check natin to mga idol kung bakit ganito yung nangyari dito. Okay. <clears throat> Una mga idol ay tetesting muna natin ang cords o yung saksakan mga idol. So yan, eh, ilagay natin sa X one hundred sa con con continuity, continuity, continuity. Yan. Okay. Dito lang mga idol, oh. Nagawa natin. Yan. Yan. Walang palo mga idol dito sa saksakan. Yan. So wala po mga idol, oh. Wala. So ngayon buksan po natin mga idol. Check po natin yung um, cords niya or your yung switch.
Nata pera?
thirty-two gabos.
Itin mo na. Ano?
Bibis tubig man kainin isra.
So ito, check natin mga idol yung cord niya muna.
Saranggolang lilipad sa
Okay, check natin ito mga idol. So putulin muna natin mga idol. Uh-huh. Yan. Putulin natin dito mga idol.
Gcash man lang ako kung nag-ano. Pwede, pwede. Dali. Pwede ba pala sa Gcash mag-withdraw? Hmm. Tatay, kaya mo na sila mo tigdala? Baka magtaraman sa nang dae. Ha? Baka magtaraman sa nang dae. Ay, man sa naggamit ito sila poy. May nag-agi duman. Pareho man sana. Ito, ang one forty-three ko baga, imbis four ten points nag-abot. Tapos kang nag-abot na
Yan. Gamitin natin yung mga idol yung buzzer para sa continuity. Diba? Okay.
Bakit kaya ko sa agang sa small camping baga? May Ang hanggang pala natin heights na nineteen, so four, five, six. Ang gitna, four, five, six man sana pala ng maabot na nineteen. Oo. Oo, yung mga hababa, hanggang eighteen man sana. Hanggang eighteen lang. Oo. Uli, mga character. Ako tinaram din. Ha? Hindi. Hindi ko magdadasi, Ma'am Sai.
Yan, okay mga idol. So subukan natin ito mga idol. Yan. Kahit magkabaliktad yan mga idol, okay lang.
Kung dai nag-abot ki balay niya, ang pada pala nagtrabaho. Dai ko alam.
Okay. So subukan natin mga idol kung mayroon na siyang continuity. Pag diin-diin na natin to. <clears throat> Naku mga idol, switch po yung sira mga idol. Yun. Yan mga idol, ito pala ang sira mga idol. Itong resistance na four hundred ninety ohms. Yan po yung sira niya, kaya hindi po umandar yung ating jigsaw. So ngayon po okay na po yung jigsaw natin. Natagalan po tayo kasi inisa-isa po natin yung mga pyesa. Ngayon po nakuha na po natin, ito po yung sira niya. So ngayon okay na po yung ating jigsaw. Ayan po. Ayan po mga idol. Oh. Ayos na. So okay na. Thank you.